Uh, for criticizing or scrutinizing the budget. Is it fair?
We do not need, we do not need to.
Mm-hmm. So, ang tanong po ng mainstream media, dapat po ba na pasalamatan ni Marcos Junior itong uh, ordinaryong Pilipino o yung publiko, no? Dahil sa mga batikos, no? Dahil sa mga kritiko, eh nagkaroon po ng scrutiny sa budget uh, sa taong twenty twenty-five. Kung sa bagay, mga kababayan po natin, no? Uh, photo ops lang ang sinasabi nilang uh, nagkaroon ng pagbubusisi sa budget sa taong twenty twenty-five. Kasi uh, alam nyo, ang itinanggal po sa or ibinito ni Marcos Junior, no, ay galing po sa unprogrammed fund na hindi naman talaga napunduhan yan. So hindi pa naman napunduhan na budget na yan. Kaya wala rin, useless din ito kahit ito po ay ibinito. So ang totoong ibinawas lang sa budget, no, ay twenty-six billion lamang kasi ang one hundred sixty-eight billion, no, ay from unprogrammed fund, which is wala namang pundo yan. Hindi po yan kasama sa pinunduhan sa binadgetan para sa budget sa taong twenty twenty-five. At yung uh, unprogrammed fund na yan, magkaroon lamang ng budget kung magkakaroon ng panibagong additional tax collection ang ating bansa. So itong twenty-six billion, napakaliit lamang yan na ibinito ni Marcos Junior mula sa D P W H. Kasi kung titingnan po natin, napakalaki pa rin ang pondo ng uh, D P W H. Ngayon, ipinagmamayabang po ni Bersamin na kahit hindi daw po uh, nag-criticize, no, yung mga ordinaryong Pilipino tayo, isisiguraduhin daw po ni Marcos Junior na busisisihin niya ang budget. Pero ano po yung pagbubusisi na ginawa? E ultimo po, no, yung budget naman para sa Department of Education na ibinawas ay hindi naman naibalik. Which is ang para po sa Department of Education ay yun ay para sa computerization ng mga kabataan sa eskwelahan. Uh, para sa computerization, alam naman natin na behind na behind po tayo, no? Dahil po sa karamihan po ng mga pampublikong eskwelahan ay hindi pa po computerized ang paraan ng pagtuturo. Wala pa po tayo sa makabagong paraan ng pagtuturo sa mga estudyante. At ganoon din naman, wala din namang nagawa itong si Marcos Junior sa zero subsidy ng PhilHealth, no? Hindi niya rin uh, nagawa ng paraan. Kaya useless din po yung kanilang ginawang pag-scrutinize, yung pag-delay ng pagperma ng G A A, dahil wala naman pong nangyayaring maganda at panluloko lang ang kanilang ginawa. Pagkukunwari na in-scrutinize, binusisi, pero sa totoo yung outcome, inandun pa rin, nandun pa rin yung malaking pondo ng D P W H, nandun pa rin yung A K A P na nireklamo ng sambayanang Pilipino, No? Uh, hindi pa rin naibalik ang para sa mga pensyon ng men in uniform, yung ibinawas para sa purpose sa mga senior citizen, no? So hindi na bawas, zero pa rin yung PhilHealth, bawas pa rin ang uh, Department of Education, di ba?
Thank the public.
No, is, is it fair to say that criticism over the budget as submitted by Congress led to something like yung conditional provisions in A K A P?
No, no, no. Because even without the <laughs> calls for uh, uh, strict uh, scrutiny, the President will always see to it that he does that. We do that. Uh, alam niyo,
Oh, matalino daw eh.
si Presidente, you give him more credit than you are giving him now.
Wow.
Uh,
Yabang.
he's a very uh, ready, uh, he's more, he's not a lawyer.
Mm, tama, hindi siya abogado.
He's more an econom- economist,
Economist? Saan banda? No? <laughs> Eh yung ekonomiya, lalo niyang ibinagsak. Paano naging economist? <laughs>
uh, a, a finance guy, a political guy.
Yun, political guy pwede.
Uh, magaling si Presidente.
Magaling saan banda? Wala kang ginawa matino ngayon sa ating bansa eh. Di ba? Lahat na kanyang pinangako, hindi niya ginagawa eh. Paano siya nagiging magaling? Magaling magsinungaling. Di ba? Saan ka makakita, nakakatanim lang ay mag-harvest na. Saan ka makakita? No? Nahahayaan mo nang humupa ang tubig bago i-rescue ang mga humihingi ng tulong sa gitna ng baha. Saan ka makakita? No? Natsaka pa lang sila mag-briefing uh, pagkatapos na nalanta ang bagyo o yung dumaan yung matinding baha. Saan ka makakita na nagmamayabang na mayroon po tayong five thousand five hundred na flood control? Pero wala naman pala. At hindi niya nga masabi-sabi kung nasaan inimplement ang mga flood control na ito na hanggang ngayon hindi po inimbestigahan ng nasa Kongreso. So, nasaan po yung kanyang pagiging magaling, Mister Bersamin?
Hindi nyo lang kasi binibigyan ng credit eh. Kasi hindi, nag, hindi nagmumura.
So yung B A R M, B A R M.
Umirit pa mga kababayan, no? Hindi daw po binibigyan ng credit si Ngagba kasi hindi daw po nagmumura. So mas pipiliin naman ng taong bayan yung nagmumura na mas ginagampanan niya ang kanyang tungkulin at ginawa niya ang lahat para gumanda po ang kredibilidad ng ating bansa. Tumaas po yung record ng ating bansa, tumaas yung ekonomiya, no? Napabilis ang paglago ng ating ekonomiya, napaangat yung uh, produksyon, no? Napaangat po yung ating uh, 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 tourist arrival. So no, yung pagdating ng mga turista sa ating bansa na mas naparami nung panahon po ni P R R D na before pandemya at after pandemya ay nagawa ng paraan, no? Nagawa ng paraan na hindi po naitaboy yung ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. So, yan ang totoong magaling dahil nagawa niya ng paraan na hindi po ganun ka-problematic ang ating bansa. Ngayon ang ating bansa, grabe yung problema. Presyo ng pangunahing bilihin, no? Ultimo O F W napapabayaan. Imagine mo, may nabitay pa ng O F W. Pagkatapos, no, hindi man lang siya in-inform. So, doon nagpapakita na hindi na po siya nirespeto ng ibang bansa. So, isa pa po yan. Di ba? Mga kababayan natin. So, dito po tayo sa local na mga problema ng ating bansa. Natapos po yung taong twenty twenty-four, na grabe po kabagsak ang ating ekonomiya. Hindi pa natapos ang kanyang tatlong taon, hindi pa siya nagkakalahati, no? Halos aabot na po tayo sa limang trilyon na utang. Pero ang mga tao, yung sambayan ng Pilipino ay nagtatanong, nasaan po yung Build Better More na sinasabi niyang kin-, continuity at bakit tumatalamak na naman ang kalakaran ng illegal na drugay sa ating bansa? Ultimo, isang pulis, no, namaril ng kapwa niya pulis dahil sa positibo sa paggamit ng illegal na drugay. Yun po ba ay kagaya ng sinasabi po nitong si Marvel na dahil sila po ay nag-i-extend lang ng oras, pero ang nangyari namaril, no, ng kanyang kapwa pulis. Ito po, tingnan niyo po, no? Dahil, uh, sinabi ni Marcos Junior, the appropriation of public funds must not break in public trust. Paano po hindi mabibreak ang tiwala ng sambayan ng Pilipino, ang hinihiling ng mga Pilipino na tanggalin itong A K A P dahil ito po ay magagamit ng politiko sa kanilang personal na purpose, personal na agenda for election, lalo na po na pinayagan na ng Comelec, no, na pwede na mag-distribute ng ayuda ang mga politiko sa panahon po ng eleksyon. So talagang magagamit at magagamit nila ito. So paano pa magtitiwala ang sambayan ng Pilipino sa sinasabi ni Marcos Junior? Eh, hindi niya naman ginagawa, mga kababayan. At dahil boring na boring po itong dalawang ito, no, ang Senado, ang pamunuan ng Senado sa pamamagitan ni Kiso de Kilay at ni Tambi, tinulugan na lang nila habang nag-i-speech itong si Marcos Junior Kasi nga po hindi naman pantay ang hatian. Kay Martin Romualdez, twenty, uh, twenty-one billion, no, yung sa Senado is twenty-one, uh, five billion lang. So hindi pantay. Kaya tinulugan na lang ni Escudero dahil unang-una, alam niya naman na walang pagbabago sa inaprubahan ng BICAM at ang kanilang mga insertion sa Senado, sa House of Representatives, Office of the President, eh nandyan pa rin, hindi pa rin nila tinapyasan. At ang mga ibinito ay galing po sa Unprogrammed Fund na wala naman talagang budget pa. So twenty-six billion, Eh, magkano lang ba ang twenty-six billion para po sa mahigit one trillion na budget ng D P W H? Di po ba? O, tingnan nyo, yung ginagawa nila, boring na boring na po sila sa sinabi ni Marcos Junior dahil alam naman nila, no, na aprobado naman, tibang-tiba naman sila sa taong twenty twenty-five. Kaya naboring ang dalawang ito. <laughs> Happy New Year po and God bless sa atin lahat, mga kababayan.